Asukal, kape. Pero hindi tayo magkakape, mga kadis. Titimplahan ko muna ito ng asin para hindi po masira. May iba pa kasi akong gagawin. Bale, mamarinate ko na ito. Lalagyan ko rin ng asukal. Yan, dalawang kutsara. Pasensya na kayo, mga kadis, hindi po ako expert sa pagluto ng chicken inasal. Yung sa panlasa ko lang. First time kong gagawin ito, maglalagay po ako ng ganitong karaming kape. Yan o, parang gumagawa ka lang ng kapeng isang tasa. Abe ko, bangluda. Nasi ampong tiltilan, maparas. Kinanu ya? Na. Ne, pandinatan, ne. <laughs> O, sige na, munta na keta. Munta na keta. Sige na. O, huwag ka lalayo, ha. O, tara, munta tayo loob. Saan ka na, Pen? Sa mga bagong subscribers po namin, mga kadis, ito po pala ang aming ilog dito. Sobrang napakaganda at napakalinis. Nakaka-relax po every time na nandito kami. Kadalasan, dito rin naliligo ang mga tropa pips. Sanay po silang ano dyan, maglangoy-langoy. Kaya kahit hindi mo sila paliguan, nakakababad po sila ng ilog. Pero siyempre, kailangan po natin paliguan paminsan-minsan o twice a week para ma-shampoo. Ganun po sila. Na sunod-sunod lang po sila kung saan ako pumupunta. Bale, ano na po sila sa ano, sa pang-araw-araw na pagpunta ko dito, parang mga anak ko na po sila.
Mama kanina, Teddy. Teddy! <laughs> Ganyan eh. Tignan nyo po sila mga kadiso. Lagi po silang ganyan. Kumakain po sila ng damo. Siguro, gamot yan para sa kanila. Ganon din minsan si Teddy. Samson. Samson. Tara, Samson. Pau Pau. Asukal, kape. Pero hindi tayo magkakape, mga kadis. Titimplahan ko muna ito ng asin para hindi po masira. May iba pa kasi akong gagawin. Bale, mamarinate ko na ito. Lalagyan ko rin ng asukal. Yan, 2 kutsara. Pasensya na kayo mga kadis, hindi po ako expert sa pagluto ng chicken inasal. Yung sa panlasa ko lang. First time kong gagawin ito, maglalagay po ako ng ganitong karaming kape. Yan o, parang gumagawa ka lang ng kapeng isang tasa. Then, mag-i-slice na lang po akong ano niyan, bawang, kalamansi. Magkano ini?
2 pesos.
<laughs> Wala kaming paminta, nagpabili pa ako sa tindahan. Ilalagay ko na yung paminta mga kadis. 2 piso daw. Makapag-chop na rin ako ng bawang pala. 5 butil ito. Tapos yung kalamansing ilalagay ko, 10 piraso. Isa. Yun. Hanggang sa umabot na 10. 10. Okay. Halu-haluin lang to mga kadis. Kukuha lang ako ng ano, luyang dilaw at magdadamo ako. Ayan o. Para hindi po masira.
Yung mga tanim kong talong, mga kadis, oh, nagkabutas-butas yung mga dahon po, oh. Ang daming insekto. Kaya parang kung titignan nyo, parang matanda na. Kasi pero pasimula pa lang sila magbunga. Anyway, magtatakip silim na. Ang bilis po ng oras. Ito yung tinanim ko last year. Ang tawag dito ay luyang dilaw. Sigurado ako na may bunga na to. Kukuha lang ako ng konti para doon sa recipe nating chicken inasal. Check ke paano mo tinengkay. Konti lang yung kukunin ko, mga kadis. Yan, oh. Pwede na to.
Pau. Pa-thank you ka sa ninang mo. Pa-thank you ka sa pinabili niya, oh. Kay Ma'am Risa Lamande. O, ikaw din, Piolo. Bonbon. O, bless kayo kay, ano, kay ninang nyo. <laughs> Ang dumi ni Bonbon, oh. Papi ka? O, si Putot, bless ka sa ninang mo. Kanat mo, Bon. Dapat tatakal ne, Pau. Inventaryo me na. <laughs> Cute na. Lalagay ko na yung luyang dilaw, mga kadis, at tanglad. Yan, ito po yung pampakulay. Bali, nagsuot ulit ako ng gloves. Mahirap kasi tanggalin to. Ayan o, gumanda po yung kulay. Yung iba naglalagay po yung atsuete. 1-0. Pakpak naman.
Kaya kira ka. Punta ka dun, oh. Akyat ka, Pen. Malamig yung lupa. Dun ka, nako. Akyat ka. Na? Wala nga pala akong ano, yung tinatawag na chicken oil. Gagawa na lang ako ng ano, alternatibong pangpahid. Ang iba kasi ginagamit talaga nila yung oil ng chicken. Pero pwede na to. Ito gumamit ako ng ano lang, mantika, bawang. Yan. Tapos yung luyang dilaw. Pwede na yan mga kadis. Pero mabanggo rin, no? Ilagay ko na rin to, oh, mga kadis. Sayang po. Luto na to mga kadis. Okay na, oh. Ang bango. Pakakainin ko lang saglit yung mga tropa pips. Then kakain na din po kami. Wait lang, Sir Ingkit, kain na.
Wait lang, maghintay. Kakain na po yung mga tropa pips. Ang kanilang ulam, ayan, buto-buto ng manok na may papaya. Matagal ko itong pinakuluan, mga kadish, kaya malasang malasa. Bonbon! Matu jatay Bonbon ay kaya kakit. Bon! Atyu ne pala i Bonbon. Chimken, Bon, ah. Wait lang. Wait lang, Siringkit. Wait lang, wait lang. Maghintay, maghintay. Maghintay, Samson. Wait lang, anak. Piolo. Oh, anak ko. Buksan na natin, Apaw. Buksan na natin. <laughs> Apaw, oh. First bite, Pau, ah. Mukbang, Pau, keni. Gustong-gusto ni Pau Pau. Thank you po, Ninang. Pogi mo na, Siringkit. Ah, Siringkit, ah. Timo. Teddy. Samson. Isa pa, Siringkit, oh. Bonbon and Piolo. Abe ko, banglo da. Nasi ampong tiltilan, maparas. Ibsi ka, Piolo. Ha? Ako naman na.
Kanyaman ing pamangan, no? Kalamansi. Toyo. Dakal lara. Sili, wa. Yun. May sobra pang chicken oil, kunwari. Ayan. Balamu, atsu ka naman keng kay soyo, nyaman a itsura. Minum pa palang danum. <sighs> Diyan ken mung danum, mabsi na kaya. Magandang gabi po, mga kadis. Excited akong maghapunan. Ayun, nagluto po tayo ng ala Chicken Inasal, kunwari. Pero biro, mga kadis, oh. Masarap 'to. Sigurado, kahit na hindi ko pa natitikman. Pero sa amoy pa lang, I mean, sa amoy pa lang, na nakakagutom na. O, tara, kain po tayo, mga kadis. Meron akong ginawang ano dito, sawsawan na toyo mansi plus sili para pampagana. Ayun, oh, may tatlong piraso pa. Actually, itong isa lang, eh, okay na ako. Tikman muna natin kung anong lasa, mga kadis. Ito yung inasal na nilagyan ko ng pulbos na kape. Ay, oh, juicy juicy. Kunwari, nagmumukbang tayo, mga kadis. Muli, magandang gabi at maraming salamat sa mga solid na taga-suporta. Unang subo para sa inyo po. Ay, makatakam ya. Wah. Pwede. Pwede biro, mga kadis. Try nyo po. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Manyaman ya. Manyaman. Mekeni, mangan tana po. Sabay nyo keng manyaman a hapunan. Extra oil. Kaya pa pangaluto, yung pagkakaluto niya, ano, saktong-sakto, hindi siya dry.
Ay, nyaman na. Dagdagan ke metung kalamansi. Buri ku medyo maslam yang bagya. Ayan. Ay, makiabe na ku, Soy. Manang pinggan poto. Yami taga nang gisanan ku ini. <laughs> Kain po tayo, mga kadis. Sabay mo na ako, Soy.
Sige. Natakam na ako eh.
<laughs> Manyaman ya. Pasensya na sa ano. Pasensya na kasi gutom na gutom po ako, ha. Ayan. Mas komportable akong kumain kapag nagkakamay kumain. Kaya pasintabi na lang sa mga hindi sanay kumain nagkakamay. O, Piolo, mga albityo. Saka, manang pinggan, Soy, mana ka. Mas manyaman ing kai. Mas manyaman ing gugulis keng paras.
Kaya mga kadis, yung isang ulam namin, no? Inasal, inasal.
Yung mga tropa pips ko, parang hindi pa kumain eh. No, Bon? O, balamean ka naman kilwal.
Kalasa na pin, Soy.
Sabi.
Inasal ya talaga? Oh? The best ya.
Tsaka kaya pangaluto. Juicy. Yan, Pau. Balu mu nung nanung sikreto na yan. Yan. O, ba't manyaman ya? Sa amin ang Pau.
Ano yung sikreto na yun?
Yung sikreto na yan kasi ano, gutom lang tayo, kaya masarap.
<laughs> Ay, manyaman ya pin.
Dito ka, Pau. Diyan ka lang.
O, Pau, ah. Pau.
Solid yo. Kailangan naman nabalot. <laughs> Hindi na ito eh. Nakape.
Kanina pa mo ang, kaninang minamarinate natin, nagtaka ka na. Ba, may kape?
Ikaw.
Nakakaawa yung mga tropa pips. Ito, bandang parte, oh. Pwede naman. Pwede, huwag ka lalayo. Yala.
Solid yo.
Bamban. Papi ka. Teddy, anak. Ja, catch. Galing. Samson, anak. Timo. Siringkit, oh. Yan, para matikman niya. Si Pau Pau, nabigyan na. Kami na muna, no? No? Kami na muna.
Nakaulit ko ini.
Nanu ya? Patay kandili, magluto ka man yun. Samson, wait lang, nak. Diyan ka lang, Teddy, no? Ang cute ni Teddy, oh. <laughs> Hindi bumababa. Pasensya na pala, mga kadis. Kaninang kumakain po kami, biglang nag-shutdown po yung camera, lobat na pala. So, ayun, nag-charge muna kami. At ngayon ay nandito na po kami sa may kawayanan. Kanina pa naghihintay si Bamboo, Mama Dog, at si Papay. Si Papay rin, ito, pinagdala ko po siya ng cat food. Oh, kain na kayo, mga buddy, ha. Pasensya na. Ngayon lang nakarating. Marami po yung dinala namin sa kanila. Papay, oh. Ito yung sa'yo, oh. Cat food, oh. Papay, oh. Gusto ka, buddy? Ubusin mo yan. Itong tatlo na to, magkakatropa. Magkakatropa sila. Si Papay, si Mama Dog, saka si Bamboo. Maayos din naman po ang lagay nila doon sa may kubo. Lumalabas lang sila kapag narinig nila yung motor. So, ayun. Anyway, mga kadis, biyahe na po kami. Muli, maraming salamat po sa pagsama, sa panonood, sa solid na suporta. Ingat po, ingat lang po tayo palagi. God bless po. O, Papay, bukas naman, ha.
Tara na, Siringkit. Marami yan, oh. Ubusin nyo. May laman pa yung tubig nila, oh. Tara na, Samson. Tara na.